Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya. Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa. Walang hanggang ligaya, tayo na't magsama-sama. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad na naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Katulong ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, ang isipan ay magliliwanag na.
Hi, kids! Ang bilis ng araw. Panglimang araw na ito ng pag-aaral ng Biblia.
At marami na silang natutunan. Ano nga ulit yon, kids?
Ang Biblia po o ang kasulatan ay binubuo ng 66 na aklat.
39 sa Lumang Tipan.
27 naman sa Bagong Tipan.
Siguro po, Kuya Eric, mas maganda kung magre-review ulit tayo.
Ayain po natin silang i-recite ang lumang tipan.
Aba, magandang idea yan.
O sige ha, sabay-sabay tayo. Pagbilang ko ng tatlo, isa, dalawa, tatlo! Genesis,
Exodo, Levitico, Bilang, Deuteronomio, Josue, Hukom, Ruth, Unang Samuel, Ikalawang Samuel, Unang Hari, Ikalawang Hari, Unang Kronika, Ikalawang Kronika, Ezra, Nehemias, Esther, Job, Awit, Kawikaan, Ecclesiastes, Awit ng mga Awit, Isaias, Jeremias, Panaghoy, Ezekiel, Daniel, Oseas, Joel, Amos, Obadias, Jonas, Mikas, Nahum, Habakuk, Zefanias, Haggai, Zacarias, Malakias.
Bilis natin. Lakas mo, boy. Titingin! Good! Woo! Galing ni Moy Moy ah! Woo! Kaya niyo yan, kids!
This is the moment, my final test. Destiny beckoned, I never I can second best. I won't look down, I must not fall. This is the moment, the sweetest moment of them all. This is the moment, Demonians. This day or never, I sit forever with the gods. When I look back, I will always recall moment for moment. This was the moment, the greatest moment of them all. Hindi namin ipagpapalit sa ano pa mang bagay ang kapalarang may Diyos sa buhay. Panginoon, pinupuri ka namin.
Kaya't nagsusumikap, laging nagpupumilit, gawin ang pinaka magagawa. Higit sa aming makakaya, kahit sa aming pagkanta, may pag-ibig at pananampalatayang awitan ka. Sana sa lahat ng bagay, kasihan mo kami. Para sa iyo, Panginoon, gagawin ang pinaka-the best. Pagkat dakila ka, o aming Panginoon, lahat ng aming gagawin para sa iyo ay aming pagbubutihin.
Ay nakaupo sa bundok ng mga Olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan?" At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami." One of the indications that the end is near is the diversity and augmentation of religion. Many will come and deceive and say, "We are in Christ. We are the ministers or preachers of God." Ito po ang ating nasasaksihan sa ating kapanahunan, mga kababayan. Ito po ay katuparan ng sinasabi ng ating Panginoong Jesus na magsisilitaw ang mga bulaang Kristo. Kung tayo'y may pusong maka-Diyos, dalawa lang po ang pagpipilian natin sa panahong mapanganib. Ang sa Diyos at ang sa kalaban ng Diyos. And it's high time for us to serve the great God in the best way that we can do.